Good morning, ang aming mustasa. Ayan, oh, nakapag-harvest na ako. Yan. Ito din, namumulaklak na yung, um, ito lumang talong na to eh. Pero marami kayong bagong tanim. Saluyot, kalamansi. Ayan, dami na yung saluyot, oh. Manguha ako niyan bukas. Ngayon ang kinuha ko, mustasa. Ayan. Maingay yung mga doggy. Ayan, oh. Nabawasan ko na yung mga mustasa. Oh, di ba? Hmm, mga talong maliliit pa. Pero namumulaklak na. Hmm. Yung talbos. Ang ganda ng talbos namin, oh. Masarap na naman yan yung ano, ilaga. Tsaka may bagoong. Anak, nagluto pala ako ng bagoong doon. Bukas manguha tayo ng ano. Saan ang save? Pindot, pindutin ko lang. Yan, ito na po yung mga na-harvest ko na mustasa sa aming maliit na taniman. Masarap na naman to isigang sa miso kasama yung boneless bangos. Yan. Thank you, thank you.